Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Pupunta po ako ng Tarlac City SM Mall. May nag-iimbita po sa amin. Dalawa po kaming magkasunod magkasama ngayon, yung anak kong kasakasama ko dito sa bahay. At ang aming mga kadate ay yung mga dalawang anak kong matagal ko nang di nakikita. Galing po yung isa sa Tarlac Capas at ang isa ay sa Pampanga. Ito po, nakasakay na po kami sa van guys, papunta na ng mall. Ayan, malapit na po kami sa SM. Bababa na po kami guys. Ayan. Bumaba na po kami guys. Ayan, papunta na po kami sa may loob ng ano. Lilipat pa rin po kami guys bago kami makapunta sa loob ng SM Mall. Ayan, habang naghihintay po kami, ayan guys. Date-date sa mga anak guys. Ang sarap sa pakiramdam, nakipag-date ka sa mga anak mo. At sila na ang maglilibre sa'yo, di ba? Sila nagsisweldo. Yes! Yummy, yummy. Kakain po kami at ako po ang mag-aano ng kung saan kami kakain ngayon. Ayan, pababa na po kami sa escalator. At antayin po namin yung mga anak namin, anak ko dito. Yan. Antayin namin ng kuya nila, yung ano, sila. Diyan po kami pupunta guys sa food court ng ano, SM Mall. O, di ba? Sarap ng pakiramdam na yung mga anak mo nang maglilibre sa'yo guys. Titikman natin yung mga sahod nila. At mag-aantay po tayo ng ano, maghahanap po tayo ng kakainin para may ginagawa tayo habang nag-aantay tayo sa kanila. Ano po kaya ang kakainin namin? Dito kaya sa shawarma, masarap. Shawarma or doon na lang. Ang dami-dami pong pagpipilian guys. Ayan po ang kasama ko, ang anak ko. Ayan. Matanda sa dalawang pupunta mamaya. Magkita-kita po kami dito at kakain po kami. Lunch date ng mga anak guys. O, di ba? Masarap po ang pakiramdam na sila po ang manlilibre sa iyo. Ayan. Marami pa pong pila guys. Mamaya pupunta na po ako diyan guys. Susunod na po ako. Ayan. Para maka-order na po tayo. Eto po guys. Ayan. Isa na lang po ang kasunod ko. At ako na ang mag-o-order ng kakainin namin. Isang order lang po yan guys. Tapos ano, mag-order lang po ng kami ng tubig lang. Ayan. Habang hinahanda yung ano, yung para sa kasama ko sa harapan, yung nauna, titingin muna tayo ng mga o-orderin na yan. Ito po ang napili ko guys. Ayan. Shawarma. Sarap. Ayan na po. Hinahanda na po yung ano, order natin guys. Handa na po natin yung pera natin para mabayaran ang ating kakainin mamaya. Ayan. Eto na po guys. Nilagay na. Yummy, yummy guys. Hindi na ako makapaghintay. Bayad na agad. Di ba?
Magkano mo
Magbabayad dahil sa ano, yan. 300 pong binigay ko, guys.
Tubig, isang tubig lang.
Wala pa palang tubig. Sabi ko, may bibili pa ako ng tubig.
Mamaya sa
Tinatanong ko kung kulang yung pera ko. Ayan po, nagbigay ako ng 100. Baka kulang po. Pero hindi po nagkulang kasi binalik po at may sukli pa po ako, guys. May sukli pa po ang Lola Marian. Ayan. O, di ba? Eto na po, guys, ibibigay na rin ng tubig. Tapos kakain na tayo habang nag-aantay sa dalawang anak ko. Ipapakilala ko po sa inyo ang dalawang anak kong mga lalaki. O, ayan na po, guys. SM tubig ang mahal-mahal. O, di ba? Ayan na po, guys. Lapag na natin sa lamesa. Tig-isa lang po kami at isa lang po ang tubig namin at mag-ina naman. Ayan na po yan. O, pinuksan ko na po. Hindi na po ako <laughs> makapaghintay, guys. Ala, linamon ko na po, guys. Ayan na po. Okay, maraming salamat po sa panonood. Tignan ninyo. Babalikan ko po iyan, guys.